Wow.
<laughs>
Alright, Julie Ann.
Yeah!
French fries is ready! Tikman mo na itong perfect French fries natin.
Yes! Ayan na. Okay, sabay tayo, Master.
Go!
Sabay.
Yes. Ayan.
Sarap!
Ano, Julie? Ayan na ba ang perfect fries para sa'yo?
Nako, Master, ang sarap-sarap. Sobra. Kasi hindi siya yung usual na french fries na natitikman ko.
Mm-mm.
And ito kasi mas full yung lasa niya.
Wow!
Oo.
Nako. Kaya,
Tsaka ano, ayun, may crunchiness eh.
may crunchiness, may softness sa loob na parang mashed potato na may crispy na ano.
Oo. O, parang kumain na mashed potato. Mm.
Yun nandun na lahat.
Oo. Tama-tama.
Yes! Ngayon. <laughs> Ngayon, babalikan natin kung anong sikreto na ginawa natin, no?
<laughs> Ayun, ako, para ma-refresh naman ako.
Oo. Oh. Unang-una, di ba yung ating patatas, ini-scrub natin ng steel wool.
Mhm.
Yun ang technique doon.
Steel wool. Okay?
Hiniwa ko siya ng wedges.
Mhm.
Then, pinakuluan ko ng 5 minutes. 5 minutes yung ano, yung wedges.
High wages. Okay.
Tapos, after ng wedges na yan, binablanch natin doon sa ating ano, hanggat sa nilipat sa mainit na mantika hanggat sa maging crispy.
Okay? Mhm.
Pero yung isa, yung binalatan natin, 15 minutes yon.
15 minutes yung buong patatas na hilaw.
Yung buong patatas. Yes. Nahilaw, ilalaga, towel, then madaling balatan.
Tapos, binalot sa towel. Okay.
Di ba?
Mhm.
So, yun. Yun ang pinaka-sikreto ng ating eksperto na katulad mo.
Yun.
Di ba? Thank you, Julie, sa matiyagang pagbabalat ng patatas.
Na umabot ng 2 taon?
That's right.
Oh, yes.
Kita-kits uli bukas, Yummy Nations. Isang cooking secret na naman ang aking ibubunyag. Tutukan yan dito lang sa Kusina Master, Sikreto ng Eksperto! Yay!